Mahilig ka ba mag-recharge or bumili ng dias sa Mobile Legends? O isa ka rin ba sa mahilig maghanap ng mga murang dias na nabibili online? Ingat ka idol, dahil sa panahon ngayon ay marami ang scammer na nagbebenta ng mga discounted dias o mababang presyo ng dias kumpara sa orihinal na presyo nito, kaya mapapabili ka talaga. Pero may mga matitinong seller pa rin ng mga discounted dias at mention mo sila sa comment section. Ang resulta kasi kapag na-scam ka ng mga seller ng discounted dias ay babawiin ni Moonton ang mga nabili mo sa shop. At kung hindi pa sapat ang mga kinakaltas niya ay baka mabatak pati mga hero mo at hindi ka na makakapag-rank game dahil kulang na ang hero mo. At ito ang matindi mga idol, magiging negative ang dias o may utang ka pa. So today ngayong araw ay papakita ko sa inyo ang legit na paraan para makatipid sa pagbili ng dias. Ang 76 pesos mo ay magiging 220 dias o higit pa. At paano ang ginagawa ng mga scammer sa pagbenta ng dias at kung bakit mas mura sa kanila at gaano ito kadelikado kapag bumili ka. So syempre, bago ang lahat, kung di ka pa nakafollow sa aking Facebook page at nakasubscribe sa aking YouTube channel, baka naman.
Okay.
So dalawa ang topic natin ngayon mga idol. Ito ay kung paano ang legit na paraan para makamura sa pagbili ng dias o ang 76 pesos mo ay magiging 220 dias o higit pa. At paano ang ginagawa ng mga scammer para makapagbenta ng murang dias at syempre babawiin din nila ito. Unahin natin kung paano bumili ng dias sa murang halaga. Halos lahat naman tayo ay may GCash. Open lang natin ang GCash app. Then select ang A+ Rewards. Hanapin ang Flash Deals. Take note mga idol, tuwing 1 PM lang available ang voucher na to at minsan nawawala ang flash deal sa A+ Rewards pero bumabalik din ito, hindi tulad ng ex mo. So hinintay ko talaga mag 1 PM para makabili ako ng 30 pesos Play Store voucher sa halagang piso lang. So kapag nabili mo na ang voucher ay i-open mo na ang ML app. Hanapin lang ang weekly Diamond Pass, then subscribe. Kailangan mga idol ay nakakonect ang GCash nyo sa Play Store at automatic nagagana ang 30 pesos voucher dahil sa Play Store tayo nagbayad. So bilhin na natin mga idol or itap ang one tap buy.
So ayun mga idol, 75 pesos lang ang binayaran natin at piso naman sa voucher. So bali 76 pesos lang ang nagastos. So balik tayo sa ML app. Meron agad tayong 80 dias at late sign-in card. At i-claim din natin ang rewards para sa araw na ito para makuha ang 20 dias daily at Starlight Points at weekly Diamond Pass Choice Bundle. So may 100 dias na ang na-claim natin at may 6 days pa tayo makiklaim na may 120 dias. At may late sign-in card tayo na magagamit kapag nakalimutan natin mag-claim. At dito naman sa season first recharge ay pwede din natin i-claim ang season first recharge avatar border. At sa next recharge mo kahit 10 pesos lang ay pwede mong ibilhin ang hero skin ni Lancelot sa halagang 100 dias lang. At sa pangatlong recharge naman ay pwede mong bilhin ang rename card sa halagang 50 dias lang. So paano naman ang ginagawa ng mga scammer sa pagbenta ng dias? At isa ka rin ba sa nabiktima nito? Or kung hindi pa ay swerte mo idol dahil magkakaroon ka ng idea kung paano ang ginagawa nila. Take note mga idol, hindi lahat ng seller ay ginagawa ito dahil may mga mababait at matitinong seller pa rin ng dias. At hindi lang sa ML o Mobile Legends nangyayari ito. Ito ay nangyayari sa halos lahat ng online games. So may dalawang paraan para magawa ito at hindi ko na masyadong idedetalye at baka dumami pa ang gumawa nito. At least nagkaroon ka ng idea at maiwasan mong ma-scam. Ang una ay refund tricks. Gagamitin ng seller ang bank account niya or kahit anong online credit card niya para maibili ka ng dias. At alam mo ba idol na pwede niya yon i-cancel anytime? At ibabalik sa kanya yung pera o inutang niya at syempre babawiin din ang dias na nabili niya sa ML account mo. So kapag nagastos mo na ang dias bago niya i-cancel ay babawiin naman ni Moonton ang mga binili mo sa shop. At kung hindi pa sapat ang mga nabawi niya ay babawiin din niya ang mga hero mo. At ang resulta ay hindi ka na makakapag-rank game dahil kulang na sa 5 ang hero mo. At ang malala pa rito ay magkakautang ka pa ng dias. Ang pangalawang paraan naman na ginagawa ng mga seller na scammer ay ang CC generator o credit card generator. Sa halip na bank account o kahit anong card nila ang gamitin ay naghahanap sila ng mga fake or nakaw na impormasyon ng credit card. So hindi ko na rin ito masyadong idedetalye dahil masama ito idol at baka magka minus 100 tayo sa langit. Kapag nalaman ni Moonton na peke or kinancel ng totoong may-ari ng card ay ganun din ang mangyayari sa ML account mo tulad na nangyari sa Refund Tricks.